Uy, B H! Mainit yung kape mo?
Oh, mainit ko. Bakit? Binili ko dun sa may tindahan.
Ah.
Umorder ka na doon kasi may nagpapasa ng order doon.
Ah, meron ba?
Hmm.
Malutong eh.
For the years twenty twenty-two.
Ay, ma'am, may copy po ako ng order dito. Ako po yung lawyer niya ngayon.
Ma'am, no, we're just reading po the order.
Yes, ma'am, may copy po ako ng order.
Opo.
Nabasa ko na po yan. Ako po yung lawyer niya ngayon.
Yes, ma'am.
Ma'am, kasi uh, this is a detention center of the House of Representatives for contempt.
Opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So, um, may space kayo para dito sa kanya.
Yes, ma'am.
Diba?
Opo. Ma'am, let us, ma'am, let us, let us just comply because we are mandated to, to read this order.
So, klaro yun, clear na.
We will just simply read it to ma'am. Yes po.
Nabasa, ma'am, you have a, she has a copy here.
Ma'am, no, I think that's a different one, ma'am.
Okay, sige.
That's,
Can you just get a copy?
yes, ma'am, but before I give you the copy, ma'am, will you please allow me to read it?
Okay, sige ma'am. Can you just give us a copy and then continue reading?
Yes, ma'am.
Okay, thank you.
Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Okay, ma'am, may I, may I continue? Uh, into the utilization of public funds,
Putang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Ginigitgit nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Liza Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, Vicky. This is uh, she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Putang ina mo ka!
Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh.
Di ba mga batang helmet, hindi ko na tinapos yung video kasi Diyos ko, hindi ko talaga lubos maisip na marinig, mapanood yung mga ganyang klaseng mga salita galing sa isa sa mga pangalawa sa mataas na leader ng ating bansa, no?
Oo, leader.
Pero ayun nga mga batang helmet, ang dami pong ganap kahapon at talagang nagnilay muna ako kung magre-react ako at hindi ko talaga napigilan na hindi mag-react sa mga ganap dahil naisip ko, hindi binabayad o yung pinapasweldo sa mga politiko na yan ay galing po sa tax natin.
Hmm.
Siyempre, ano ba yung sinasweldo nila Madam Sara? Nila Mister Bato? O, di ba? Galing po yan sa tax natin. O. Tapos tayo nagtitipid. Tapos makikita natin yung mga ganyang klaseng tao. Ayan ang ginagawa sa social media. Ayan ang ginagawa sa paligid. Diba? Nakakaloka lang talaga na ganyan ba yung mga masasabi nating leader? Kahit ang dami nating nababasa, ang dami nating napapanood ng mga talagang super nagtatanggol.
Oo. Oo.
Siyempre, hindi natin maiwasan yun, mga kabatang helmet. Respeto na lang sa mga nagtatanggol. Kasi siyempre, di ba, may freedom of speech naman tayo, di ba, Videographer?
Mm.
Eh, yun yung paniniwala nila eh. Pero di ba, pag-iisipin natin, deserve ba ng mga ganyang klaseng tao na pasweldoin sila galing sa buwis natin, galing sa pera na pinaghirapan natin? Ida, is, isama na rin natin sila B B M, di ba?
Hmm.
Yung ano ng house, si Mister Romualdez, isama na rin natin sa issue na yan. Alam mo yun, karapat dapat ba at deserve nila na pasweldohin natin sila galing sa pera na pinaghirapan natin? Nakakaloka, no? Yung issue, umiikot lang sa kanila, sa unity team. Diba?
Hmm.
Nakakaloka lang talaga. Ay, naku, mga kabata helmet, ang masasabi ko lang talaga, sinayang, sinayang ng mga kababayan natin si V P Leni. Oh, tingnan nyo, anong nangyayari sa Angat Buhay. Tuloy pa rin ang pagtulong, di ba, Videographer?
Anong ginagawa ng Angat Buhay?
Tuloy pa rin sa pagtulong. Buti pa yung Angat Buhay na isang N G O, tuloy pa rin sa pagtulong, tuloy pa rin sa pag-angat ng kabuhayan, ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Pero,
Bising-busy sa pag-angat ng buhay ng Pilipino.
yes, eh, N G O nga yan eh. O, di ba?
Oo.
Mga batang helmet. Eh, itong mismo mga nakaupo na dapat sa kanila natin natatamasa ang serbisyo at yung mga ganyang klaseng pagtulong, ano nakikita natin? Ito, drama-rama.
Bising-busy sa pagdadrama.
Di ba? Busy sila. Bawat kampo sa mga kadramahan. Pero syempre, mga kabatang helmet, kailangan meron pa rin tayong pakialam dyan dahil buwis natin yung ginagastos, ginagasta sa bawat hearing na yan. Buwis natin yung pinapasweldo sa mga ganyang klaseng politiko. Di ba, videographer?
Mm.
Oh, ang Angat Buhay, sabi ko nga sa inyo, may nag-donate ng mga medical equipment. Ay nako, good vibes na lang tayo mga kabatang helmet ha. Good vibes na tayo. Pero bago yan, may sinabi muna si Attorney Barry. Ayan o.
Di ba sabi nga kasi ni Madam Sara, siya nga daw yung abogado ni Attorney Zuleika.
Mm.
Eh, ano, videographer, kailangan pala bumaba ka muna sa pwesto kung ikaw yung magiging abogado ng isang individual. Kasi bakit ano nga? Kasi nandyan nga daw sa batas so videographer, di ba? Sabi nga ni Attorney Barry, nabasa niya naman mga batang helmet. Nakakaloka lang talaga, no? Pero hindi na nga daw siyang abogado, sabi ni Madam Sara. May iba na, videographer. Nung nagpunta sila ng Saint Luke's.
Hmm.
So, ang advice nga daw ng abogado.
Mm.
Eh, ayan. Ay, nako, maging positive muna tayo dahil Sunday today. So, ayan nga, may mga nagpaabot ng tulong regarding naman sa mga medical equipment. O, di ba mga kabatang helmet, mas masarap mapanood, mabalitaan, yung mga ganyang ano, ganap.
Oo, deserve mo ang ganyang leader.
Yung pagtulong. Yes! At saka teka lang, videographer, si V P Leni ay isa pong private citizen, ha.
Hmm.
Private citizen si V P Leni, pero ganyan, no?
Mm.
Tuloy pa rin ang mga programa, tuloy pa rin ang pagtulong, kaya yes!
Tuloy lang sa pagtulong. Sa pag-iisip ng tama.
At kahit kailan, hindi ko narinig si V P Leni na nagmura. Lalo na in social media, lalo na in public, wala.
<scoffs> Lutong, 'di ba? Malutong ba yung nadinig mo?
Yung narinig, ay, Diyos ko, hindi ko na nga tinapos, hindi ko na nga tinapos, pero nagtataka lang ako, di ba Zoom meeting yon?
Malutong ba yung nakarami. Oo.
Pero naka-live pala, no?
Mm, ni-live nila.
Ni-live nila yung Zoom meeting. Anyway, highway, sabi ko nga positivity lang tayo.
Mm.
O diba, si V P Leni never natin narinig, never natin nakita na na ganyan talaga si V P Leni, yung icon videographer for very demure.
Oh. Very demure, very simple, gano'n lang 'yun, very abogada.
Diba? Yung mga ganyan. Oo. Yun talaga totoong abogado, videographer.
<chuckles>
Diba? Pero at yun ang totoong leader talaga.
Oo.
Na sinayang ng, nako, ng mga kababayan natin.
'Di ba nga may isa nga siyang interview, iniisip niya yung legal term.
Hmm. Yes. Diba?
Hindi yung basta
Diba? O, ayan mga kabata helmet ha. Kung nagustuhan mong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ganap sa mundo. O, diba? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy!
Oh. Ano na nam alin?
Akin na.
Yung confi?
Ay, ayoko niyan.
Envelope.
Ayoko din
Deserve mo ba yung binoto mo?
Ay! Deserve ko yung binoto ko, syempre, si V P Leni. At hindi talaga ako nagkaroon ng any regrets na binoto ko si V P Leni.
Ay? Ah, talaga?
Oo. Eh kasi naman, may Smartmatic. Tayo naman talaga panalo.
Aray ko naman!
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, no? Diba? Sabi ko nga sa inyo, may reason si Lord. Bakit ganito ang nangyayari? Bakit gano'n na nangyari? O, diba?
Oh, deserve nyo yung binoto nyo.
Kita nyo na. Deserve nyo!
<laughs>
Diba? Deserve nyo.
Woohoo!